Bilang bahagi ng pagdiriwang ng Global Handwashing Day, nagsagawa ang Ministry of Basic, Higher and Technical Education ng iba't ibang aktibidad upang ituro sa mga mag-aaral ang kahalagahan ng paghuhugas ng kamay. Narito ang report.
Upang itaguyod ang kahalagahan ng tamang paghuhugas ng kamay, isinagawa ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education ang iba't ibang aktibidad bilang pakikiisa sa paggunita ng Global Handwashing Day. Nagsagawa ng poem writing with performance competition para sa elementary level sa buong Bangsamoro Region, kung saan itinampok ang kahalagahan ng tamang paghuhugas ng kamay bilang isa sa pinakamabisang paraan upang maiwasan ang sakit at mapanatili ang kalusugan ng bawat mag-aaral. Ang aktibidad ay nagbigay daan hindi lamang sa pagpapahayag ng galing sa sining at panitikan, kundi pati na rin sa pagtuturo ng mabuting gawi at malasakit sa kapwa. At sa pagtatapos ng kompetisyon, nagwagi sa Poem Writing with Video Performance Contest sina Axel Joaquin Mercedes mula sa Cotabato City na nasungkit ang first place. Second place naman si Marzia Amadiha Pia mula sa Maguindanao del Norte. At third place si Rema Taha mula sa Basilan. Para sa secondary level students naman, nagsagawa ng comic strip contest kung saan makukulay na guhit at makabuluhang mensahe ang laman ng kanilang comic strip na tunay na kapupulutan ng aral. Sa paraang ito, ipinapaalala sa mga kabataang Bangsamoro ang kahalagahan ng proper hand hygiene bilang proteksyon laban sa mga sakit. Wagi naman sa patimpalak ang mga mag-aaral na sina Jean Radha D J Asali mula sa Lamitan City na nasungkit ang first place. Second place si Mary Joy Fuentebaja mula sa Maguindanao del Norte at third place si Alfaizal Wahab mula sa Marawi City. Ipinagmamalaki ng M B H T E ang mga kabataang ito na ginamit ang kanilang talento at pagkamalikhain upang itaguyod ang kalusugan at disiplina sa komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.